Tara, samahan niyo ako magluto ng ating paboritong merienda. Paboritong paborito ko to, lalo na sa kape, sa tsaa, at sigurado ako paboritong paborito niyo rin to. Dito sa ating glutinous rice, tig 2 cups, huhugasan lang natin yan. 3 times nating banlawan yung ating bigas para naman mas maganda. Ibababad lang natin yan ng 30 minutes para umalsa. Saingin na natin gamit ang ating pangalawang piga. Pagka nasaing na natin yan ay wala nang ganong tubig ay halu-haluin natin. Tapos ready ready na yan, konting painin lang. Dito sa ating kawali, gata, muscovado sugar, brown sugar, sa tamis kayo nang bahalang magtansya. Kapag kumulo na ay ilagay na natin itong ating langka. Re-reserve lang tayo ng kaunti. Tapos ilalagay na natin yung ating sinaing na glutinous rice. Halu-haluin na natin. Kapag kaganito na, hindi na ganong dumidikit ay ready ready na yan. Ayan, hiwa-hiwain na natin. Lagyan natin dito ng langka sa ibabaw. Ayan. Mag-toppings din tayo ng ating latte. I-comment nyo na kung ano ang pinakamasarap na iterno para sa inyo dito. Bye-bye!